Oh, magandang gabi, Ate Ernst. Start tayo ng video ng pa, ng ano ng umpisa ng New Year. Actually, tapos na ang New Year ng twenty twenty-four. Pero mag-flex lang kami ng aming mga ilaw dito sa bukid. Oy, lumabas si Sola. Oh, buntis yan si Sola. Oh. Oh, anyway.
Ngayon lang lumabas to.
Gusto ko lang munang kunan tong ano, mga pailaw namin. Mga Christmas lights. Bago namin patayin, no? Ta, ayan. Dito ka, Tears, para ano. Ayan. Kasi, ayan natin ito na itong may solar panel kasi dito, kaya ayan.
Meron kaming konting pailaw.
Kaya kaya magpailaw kahit gabi, di ba na?
Oo.
Ay, ano natin itong paligid kung gaano kadilim, kumpara natin.
Ayan. Ayan.
Ayan. Oh, may putukan pa, may nagpapaputok pa nga ngayon.
Habol yun. <laughs>
So, ayan. Ganito kadilim dito. Wala halos talaga makita. Eh, pero dito sa may tapat namin, ayan, kaya magpailaw. Okay, pasok tayo, Tears, para makita natin na ang mga pwedeng magpailaw ng gabi. O, ayan, di ba? Meron pa ditong, ano, <laughs> naka-standby.
Meron kaming bisita.
<laughs> O, see? O, ayan, mga pailaw dito. Kayang-kaya ng solar. Alright. Ay, oh, oh, nagsuot rin ng kanyang pang Christmas, oh. Tapos ng Christmas, o, oh, sige, pasok tayo.
Habol.
Habol, happy. Ayan. So, just flexing. Flexing lang kami ng ano dahil sa, ayun.
Maliit man ang aming bahay.
Kaya makapagpailaw. Ayan.
Oh.
Ito, uy, namatay.
Bigla siyang namatay.
<laughs> Nahiya yung, so, yung ano.
Ayos yun ah.
Alright. Oh.
Ito pa. Aking, ayun na.
Oh, yeah, I see. Oh, oh, yan. Oh. Hmm. Yeah, oh, di ba? Ayan. Courtesy of solar panels lang yan. Disregard nila kung gaano ka, ano, ka disorganized kami.
Kagulo ang aming mundo. <laughs>
Eh, piniflex lang namin na aming ilaw na kahit gabi, hindi kami nawawala ng ano. Ayan. Oh. Oh. Biglang nagsombrero si Ate Ernst na pang ano, Santa Claus. Oh, tama-tama sa kanyang ano. Oh, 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 oh. Hiya. Oh, hiya. <laughs> <laughs> Okay.
Hindi marunong sumayaw.
Nice. Ayan, o, di ba? Atras natin konti dito. Ayan. O, so, yun. Yung rep na yun, pinapaandar yun. At may kanya-kanya kami mga, andun, no? I-, iwas mga turns para makita yung dalawang laptop na umaandar. Ayan, yung ganon. O, di ba? May may naka-standby na mga cellphones na sina-charge. Over there. O, di ba? Ang gulo man. Pero kami tahimik, hindi kami magulo. <laughs> Di ba, T Rs?
Opo.
Ah, yun. So, yan lang. Gusto, gusto ko lang, ano, gusto lang namin ni Mami Ers ng konting, ano, konting video ng, ah, hindi nila masabi na hirap na tumira sa bukid. Eh kami, feeling namin talaga dito ang ginhawa. O, di ba?
Opo.
Nasa ano lang yan.
Hindi naman kasing ganda ng bahay namin dati. Pero masaya kami dito.
O, di ba?
We're happy and satisfied.
Ayan. Hmm, gusto talaga lagi ni ano na kasama sa, sa video, oh.
Di ba sa
Pakarga talaga, oh. Ang aming baby, oh.
tahimik na tahimik eh. Di ba anak?
Hmm, lungkot-lungkot yan kasi ano, buntis, manganganak na yan siya.
Buntis to eh, manganganak na yata to.
I-focus nga natin.
Mm.
Ah, ah, para may souvenir ka ng iyong ano pagbubuntis, oh.
Mm.
Diba solo, no?
Opo.
Oh, lungkot lagi, ah.
Tatlo baby ng anak ko na yan. Tatlo yan.
Okay. Indiretso ko nga saglit sa kabila ang ating pailaw.
Sige.
O, ayan. Isang pailaw namin dito. Kabila. O, pag sinilip ko doon sa kabila, ayan, kita yung ilaw. Yung doon sa baba, ang liit na lang ng ilaw. Yung nasa tapat ng creek, amin din yun na pailaw. Alright. Um, oh, ayan ang gawa na namin na mga dingding, oh. Oh, di ba? Oh, hello Luna.
Mm. Ayan. Oh, banding ang dalawa.
Nanginginig na siya eh. Malapit ka na manganak na ba?
Lagi ang nanginginig, manganganak na yata yan, no?
Nanginginig eh.
Okay.
Oh. Oh, nakikita mo? Hmm.
Hmm, asiwa na talaga lagi, oh.
Hmm.
Ang hirap sa masyadong spoiled, eh.
Hmm.
Hmm.
Nanginginig.
Bubuntis pa lang, lagi nang stressed.
Ah. Ano?
Hmm.
Tama na lang. Hmm?
Okay, so yun lang. Just flexing the ano, ang aming pailaw. O, di ba? Ah, di ba ang ganda na aming Christmas tree? Sa limbayan ng mga wires. O, di Christmas tree. <laughs> Ay, ay, Christmas lights. Tapos ngayon, yung, yung mga wires, yun, yun ang Christmas tree, oh. <laughs> O, di ba? Christmas pa rin sa amin. Pwedeng pwede kayong magpa-Christmas pa rin. Oh. Oh, di ba? Ayun. Okay. Oh, goodbye na, Ti Arns.
Bye.
Mm-hmm.
Merry Christmas and Happy New Year.
Okay.